Huwag kang magsuswimming sa dilim ngayong panahon ng Ghost Month. Baka hindi ka na makaahon. Alam niyo ba sa tradisyon ng Feng Shui at Chinese belief, sa panahon ito, naniniwala ang marami na mas malakas ang presence ng mga hungry ghosts o mga wandering spirits. Isa sa mga partikular na dapat iwasan natin ay ang madidilim na tubig kagaya ng lawa, dagat, ilog, o kahit swimming pools lang sa gabi. Alam niyo ba ang dark water sa ghost month? Tubig ay gateway ng mga yin energy sa Feng Shui. Ang tubig ay malakas ang enerhiya na daloy at konektado ito sa mundo ng mga spirits. Kapag madilim ang tubig, nagiging mas matindi ang mga yin energy nito na siyang umaakit, nagdadala ng mga wandering spirits. Ayon sa kwento at paniniwala, ang tubig sa gabi ay parang salamin ng kabilang mundo. Dito raw nakapagtago ang mga kaluluwang ligaw o mga hindi mapakaling spirito. Kaya may panganib na mahila ang energy ng sino man na lalapit o maliligo dito.